Basag ang buto sa mukha. Yan ang inabot ng isang rider sa Cebu matapos maaksidente sa motorsiklo.
Dahil dito, kinailangan niyang sumailalim sa titanium implant. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Ngayong holiday season, hindi mawawala yung mga party, chibugan at inuman. Kasabay nito, yung pagdami ng mga aksidente sa daan. Dahil yan sa mga driver na nakainom. Ganyan ang nangyari kay Dennis, 22 anyos mula Cebu, noong December 10 ng madaling araw. Galing siya sa inuman at naisip na kumain muna bago umuwi. Aminado si Dennis na mabilis ang kanyang pagpapatakbo ng motorsiklo, kaya hindi agad naiwasan yung mga lubak sa daan. Siya ay tumilapon at mukha niya ang napuruhan, lalo't walang suot na helmet.
Nabuak ang ang mga damage niya, mga upat ka buak o wala siya madali siya opera kay dako ka pangayo, wala sa iyang gamit nga style, isang gamit nga materyales.
Kinailangan ni Dennis na sumailalim sa titanium implant. Ito yung ginagamit o nilalagay para sa facial fractures para bumalik sa dati at mag-function ng normal. Kaya lang may kamahalan nito.
Kung titanium plates, very expensive siya. Depende sa laki ng biyak or sirang parte ng buto ng mukha, yung gagamitin na dami ng bakal or ng plates. So, ang bayaran dito is per hole. Usually, ang plates pa lang to, hindi pa kasama yung screws. Ang plates, minimum of nasa around estimate lang po, 3,500 per hole.
Sa case ni Dennis, umabot sa 180,000 pesos yung titanium implant. Labas pa dito yung mga gamot at bill sa ospital. Si Dennis kasalukuyan pang naka-admit sa ospital. Kaya ang kanyang pamilya nananawagan po ng inyong tulong.
May naot matabangan ng taon ni sa among sitwasyon karon sa akong anak. May maluktok siyang kadausa siyang kasing-kasing para pamasko.
Sa mga nais magpadala ng tulong, maaari niyo pong ipadala sa detalye sa inyong screen. Lahat tayo gustong maging merry ang Christmas at maging happy sa New Year, di ba? Kaya para mangyari yan, be responsible. Iwasang magmaneho kapag nakainom. Mobile Journal Yeddha Pascual po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.